Kinundena ng ilang senador ang ginawang pagharang ng China sa Philippine Coast Guard habang nagsasagawa ng medical evacuation sa may Ayungin Shoal. Si Dominic Almelor sa detalye.
Sa video na ito na inilabas ng Philippine Coast Guard, makikitang hinaharang ng rubber boat ng China Coast Guard ang high-speed response boat ng P C G habang ini-evacuate nila ang isang sundalong may sakit mula sa B R P Sierra Madre. Nangyari ito sa bisinidad ng Ayungin Shoal noong Mayo labing-walo. Sa kabila ng pagpapaliwanag ng P C G, dumami pa ang mga humarang sa kanila, kabilang ang barko ng C C G at isang speedboat na humarurot malapit sa sasakyan ng P C G. May pagkakataon pa na binangga ng rubber boat ang P C G at Navy. Pumagitna pa ito sa kanila habang may lumilipat na tauhan. Kinundena ng mga senador ang mga delikadong pagkilos na ito. Ayon kay Senator J V Ejercito, makikita ang kawalan ng simpatya ng China sa pagharang nito sa paglikas ng sundalong may sakit at sa mga resupply mission para sa mga nakadestino sa Ayungin Shoal. Nagdudulot din umano ng peligro sa buhay ang ganitong mga aksyon. Dagdag pa niya, nararapat lang na paspasan pa ang pagpapalakas sa ating puwersa para sa proteksyon ng ating teritoryo at kaligtasan ng mga mamamayan. Sabi naman ni Senator Joel Villanueva, patunay lang ang ganitong mga insidente sa punto ng Pilipinas na ang patuloy na pambubuli ng China ang siyang sanhi ng instability sa rehiyon. Dagdag niya, maaari tayong magsampa muli ng diplomatic protest para ipakita hindi lang sa China kundi sa buong mundo na seryoso ang Pilipinas sa pag-angkin sa ating teritoryo. Iginiit ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na walang obligasyon ng Pilipinas na magpaalam sa China na iligal na nanghihimasok sa ating exclusive economic zone at binigyang diin na walang karapatan ng China sa Ayungin Shoal. Siniguro naman ng National Security Council na mananatili ang posisyon ng mga asset ng Pilipinas sa West Philippine Sea, kabilang ang B R P Sierra Madre. Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.